Sa isang makasaysayang twist sa politika ng Pilipinas, isang dating pangulo ng bansa ang muling babalik sa lokal na pamahalaan, hindi bilang tagapayo o simbolikong leader, kundi bilang aktwal na halal na opisyal. Si Rodrigo Roa Duterte, ang ikalabing-anim na pangulo ng Pilipinas, ay muling nanalo bilang mayor-elect ng Davao City, ang lungsod na siyang naging pundasyon ng kanyang matagal na karera sa serbisyo publiko. Ngunit hindi gaya ng mga nakaraang termino, ang pagbabalik ni Duterte ay may kaakibat na mabigat na tanong. Paano isasagawa ang kanyang panunumpa bilang alkalde kung siya ay iniimbestigahan ng International Criminal Court, I C C? Isa itong pambihirang sitwasyon, isang dating pinuno ng Estado, ngayon ay lokal na halal na opisyal. At sa gitna ng lahat ay may kasalukuyang kinahaharap na investigasyon mula sa isang pandaigdigang hukuman. Ayon sa Department of the Interior and Local Government, D I L G, handa silang makipag-ugnayan sa I C C kung kinakailangan upang matiyak ang legalidad at maayos na pag-upo ni Duterte sa kanyang bagong posisyon. Ayon kay D I L G Secretary Benhur Abalos, isinasailalim na nila sa legal review ang lahat ng aspekto ng sitwasyon. Kabilang ang mga posibilidad kung sakaling magkaroon ng hadlang mula sa international legal institutions. Matatandaang si Duterte ay dating alkalde ng Davao sa loob ng mahigit dalawang dekada bago siya tumakbo at nanalo bilang Pangulo noong dalawang libo't labing-anim. Sa kanyang pamumuno, naging kilala siya sa masidhing kampanya laban sa ilegal na droga, isang polisiya na umani ng papuri mula sa ilan, ngunit mabigat na batikos at pagsisiyasat mula sa mga grupo ng karapatang pantao sa loob at labas ng bansa. Ito rin ang ugat ng kasalukuyang investigasyon ng I C C kung saan tinitingnan ang posibilidad ng crimes against humanity kaugnay ng libo-libong mga kaso ng extrajudicial killings. Bagamat bumitaw ang Pilipinas sa Rome Statute noong dalawang libo't labing siyam, iginiit ng I C C na mayroon silang hurisdiksyon sa mga kasong nangyari habang kasapi pa ang Pilipinas sa kanilang kasunduan. Sa kasalukuyan, wala pang inilalabas na official warrant o order ang I C C laban kay Duterte at ayon sa D I L G, wala ring natatanggap na direktang hadlang upang maantala ang kanyang panunumpa. Ngunit kahit pa wala pang formal na aksyon, ang senaryo ay nagbubukas ng tanong tungkol sa ugnayan ng lokal na soberanya at ng international accountability, isang komplikadong usapin na bihirang hinarap ng mga opisyal ng bansa. Sa kampo naman ni Duterte, tahimik pa rin ang lahat. Wala pang opisyal na pahayag kung paano nila pinaplano ang panunumpa o kung sila ba ay may legal na tugon sa isinasagawang investigasyon. Gayunpaman, malinaw na ang kanyang panalo ay patunay na nananatili ang suporta sa kanya sa Davao City na itinuturing niyang comfort zone at personal na balwarte. Para sa kanyang mga taga-suporta, ang pagbabalik niya ay simbolo ng katatagan, karanasan at kakayahan.
Ngunit para sa mga tagamasid at kritiko, ito ay isang pagsubok sa kung paano tatalima ang bansa sa mga internasyonal na obligasyon habang pinangangalagaan ang demokratikong proseso sa lokal na antas. Habang wala pang petsang tiyak para sa kanyang panunumpa, ang issue ay patuloy na sinusubaybayan ng lokal at internasyonal na media. Hindi ito pangkaraniwang political transition. Ito ay isang tagpo kung saan nagsasalubong ang lokal na boto, internasyonal na batas, at reputasyon ng isang kontrobersyal na lider. Sa mga susunod na linggo, inaasahang lalabas ang mas malinaw na direksyon mula sa pamahalaan kung paano lulusutan ang legal at diplomatic na aspekto ng panunumpa. At sa kabila ng mga komplikasyon, nananatiling mahalagang tanong sa mata ng publiko, maaari bang sabay na igalang ang boto ng mamamayan at ang pananagutan sa batas ng mundo?